Um, ako, ano ba? Well, well, totoo naman yun. Kasi ako, anything in excess is never right. Di ba? Ang um, mga, ay, ay, para ang pangit pakinggan na ginagawa mo isang bagay dahil ng obligasyon ko to. Mas magandang gawin mo ito ng bukal sa loob mo dahil ito yung magpapasasaya. Um, naiintindihan ko yung iba na parang oh, responsibilidad ng anak, magano, ganyan, ay dahil nalagaan sila ng mga magulang nila. But, well, it's the parents' responsibility is actually taking the kids. Siguro, wala namang masama na tumulong yung anak sa, di ba? Like, ako, with, uh, with, what uh, I do with my mom. Kung of course, I still take care of my mom. Uh, but siguro, ang, ang nagiging pangit yun kapag may mga iba rin kasi ako naririnig na kwento na parang ano ba, parang ba natin masasabi yun na hindi na utang na lumbo eh, parang hostage na eh. Mm Diba? Ako, parang, hostage, parang may mga ganun, parang hostage situation na yung hing, wala na kalayaan yung anak nila to um, to live life because kailangan alagaan. Alam mo yun, kailangan magbigay ka. Kailangan. So uh, ako yun yung parang medyo pangit sa akin. Uh, parang dapat hindi gusto mag, di diba? Parang, <clears throat> may responsibility naman, pero huwag naman yung tipong hindi na rin makapag-ipon yung anak ninyo para sa sarili, para sa sarili niya. Kinabukasan, may iba ka, may, may ano na, pero may sarili ng pamilya, pero kailangan sila pa rin. I think it's always a balance, mm -hmm. di ba? Ano yung tumutulong, pero huwag niyo naman gawin siya lang yung, siya lang yung kumbaga source of source income, of income Mahirap din 'yon. Parang unfair din naman 'yon sa bata.